May isang babaeng Pilipina na ang pangalan ay Maria. Iba-iba ang bersyon ng kwento niya, depende kung sino ang nagkukwento, pero halos pareho lagi ang mga detalye. Susubukan kong ikwento ito sa paraang narinig ko rin. Si Maria nakatira lang sa simpleng bahay kasama ang asawa at dalawang anak. Ang asawa niya ay isang pulis, pero kahit nagtatrabaho, kulang pa rin ang kita para tustusan ang pangangailangan nila. Madalas wala silang makain, kaya minsan pag-uwi ng asawa galing trabaho, walang pagkain sa lamesa. Dumating ang pagkakataon na inalok si Maria na magtrabaho abroad gaya ng maraming Pilipino. Pumunta siya sa Kuwait bilang domestic helper para sa isang mayamang pamilya, pero hindi naging maganda ang trato sa kanya. Madalas siyang inaabuso at sinasaktan ng mga amo niya. Lihim siyang nagkukwento sa isang kaibigang nandun din na O F W. Mahirap ang pinagdadaanan niya, pero tiniis niya dahil kailangan ng pamilya niya ng pera. Hanggang isang gabi, grupo ng mga lalaki ang umatake sa kanya. Ginahasa siya at halos ikamatay niya. Naospital siya at nawalan ng malay. Dumalaw ang kaibigan niya at doon niya nakita kung gaano kabugbog si Maria. Pero may ginawa ang kaibigan na parang ritual o kung anong kakaiba. Isang bagay na iniabot niya kay Maria habang nakaratay ito. Hindi malinaw kung anong klase ng kapangyarihan iyon. Makalipas ang ilang linggo, unti-unti siyang gumaling at pinauwi sa Pilipinas. Pagdating niya, sinalubong siya ng asawa. Halatang wasak ang loob ng lalaki dahil sa dinanas ng asawa niya. Pero sa unang yakap pa lang, ramdam niyang iba na si Maria. Hindi na siya yung dating Maria, parang wala na yung dating pagkatao niya. Nagbago rin ang kilos ni Maria habang lumilipas ang mga araw. Parang wala na siyang malasakit. Parang laging may mali. Nahihirapan din ang mga anak na tanggapin ang pagbabalik ng nanay nila. Pero isang gabi, pag-uwi ng asawa, naamoy niya ang pagkain. Nakahanda na ang mesa at nagluluto si Maria ng ulam. Para bang bumalik ang normal na buhay nila. Umupo siya agad at kumain ng inihain ng asawa niya. Habang kumakain siya, napansin niyang wala ang mga bata. Tinawag niya pero walang sumasagot. Tinanong niya si Maria kung nasaan ang mga anak. Ngumiti lang ng nakakatakot si Maria, sabay turo sa kaserola kung saan kumukulo pa ang nilutong ulam. Pagdungaw ng asawa sa loob ng palayok, doon niya nalaman ang katotohanan. Ang karne na niluto ni Maria ay ang kanilang mga anak. Hindi na nakapagtimpi ang lalaki. Kinuha niya ang malaking kutsilyo at buong galit na sinugod si Maria. Sa gitna ng away, nasugatan ng kutsilyo ang mukha ni Maria.
Malalim ang hiwa, dumugo ng sobra, pero hindi siya tumigil. Sa halip, nakatakas siya mula sa asawa niya at tumakbo palabas ng bahay. Madugo ang mukha habang naglaho siya sa dilim ng gabi. Simula noon, hindi na siya muling nakita ng asawa o ng mga pulis. Tinawag na siyang Maria Labo. Labo mula sa malaking kutsilyo na siyang dahilan ng peklat sa mukha niya. Pero kahit nawala siya, marami pa ring nagkukwento tungkol sa kanya. Ayon sa sabi-sabi, gumagala siya sa Visayas, naglalakad sa gabi, at kumakain ng tao kapag may pagkakataon. Si Maria mismo siguro, hindi rin alam kung saan nanggaling ang biglaang pagnanasa niya sa laman ng tao. Pero malaki ang posibilidad na ang kaibigan niya sa Kuwait ang may kinalaman dito. Kasi posible na matagal na ring may dalang sumpa ang kaibigang iyon. At habang nakaratay si Maria sa ospital, ginawa siyang isang aswang. Kaya heto tayo ngayon. Karaniwan kasi, mas madalas nating mapakinggan ang mga kwentong galing sa kanluran, mas madaling hanapan ng impormasyon at mas kilala ng karamihan. Pero nang lumapit sa akin ang kwento ni Maria Labo at ng mga nilalang gaya ng aswang, alam kong kailangan kong ibahagi ito. Ngayong gabi, kwento tayo tungkol sa alamat ng aswang. Mga nilalang na nakakabit sa takot, sumpa, at mga pangyayaring minsan ay humahalo pa sa totoong buhay. Kaya kung nakaupo ka na, may hawak na inumin at patay na ang ilaw, handa ka na. Samahan mo ako habang nililibot natin ang mundo ng mga nilalang na kumakain ng tao, mga sumpa, at mga kwentong pilit nating iniiwasan, pero laging bumabalik. Isa sa mga nilalang na pinakanakakatakot sa imahinasyon ng maraming tao sa Pilipinas ay ang aswang. Para sa iba, alamat lang ito. Pero para sa marami, isa itong tunay na banta. Ang aswang ay isang shapeshifter, kayang magbago ng anyo. May debate kung iisa lang ba ito na maraming anyo o iba't ibang klase ng aswang. Sinasabing nakatira sila sa mga gubat at sementeryo, pero may mga kwento ring pumupunta sila malapit sa mga kabahayan. May mga nagsasabing pinapasok nila ang mga bahay o bigla ka na lang magigising sa gabi at may maririnig kang kakaibang ingay sa bintana at pagsilip mo, may nakamasid na aswang. Pero ang pinakakilalang bagay tungkol sa kanila, ang pagkain nila. Tao. Mahilig sila sa dugo at atay, lalo na sa mga bata, at madalas target nila ang mga buntis. Sinasabi ngang kaya nilang sipsipin ang sanggol mula sa sinapupunan ng ina. At ang mas malala, hindi lang ito para mabuhay. Ginagawa nila ito para magdulot ng sakit at takot.
Ang layunin ng aswang, pahirapan ang sinumang masalubong nila. May mga naniniwalang ang sumpa ng pagiging aswang ay naipapasa sa pamilya, parang mana o impeksyon. Parang possession, pero pwedeng ipasa gaya ng ginagawa ng mga bampira. Ayon sa ilan, bago mamatay ang isang aswang, kailangan niyang ipasa ang kapangyarihan sa anak o napiling tao. Kung hindi, mamamatay siyang walang kahalili. Ang iba naman, naniniwalang pwede niyang gawing aswang kahit sino, gaya ng kwento ni Maria Labo. Isang halimbawa ng encounter na ito raw ay nangyari sa Negros. Isang batang babae ang ipinanganak sa pamilyang magsasaka. Isa siya sa labing isang magkakapatid. Bata pa lang siya, ipinadala siya kasama ng dalawang kapatid, isang kuya at isang bunso, sa tiyahin at tiyuhin nila para makapag-aral. Kapalit ng tirahan, pinagbibili sila ng gulay. Pero may mahigpit na patakaran sa bahay. Hindi sila pwedeng lumabas ng kwarto tuwing gabi. Isang gabi, sinuway ng panganay na babae ang bilin. Pumunta siya sa kabilang baryo para makita ang nobyo. Pag-uwi niya ng hating gabi, nadatnan niya ang kanyang tiyuhin sa ilalim ng buwan. Nakayuko ito sa kakaibang posisyon para bang nanigas. May kung anong kakaiba sa anyo nito at tumindig ang balahibo ng babae. Hindi man lang siya napansin ng tiyuhin para bang nasa transo. Kinabukasan, kinuwento niya ito sa mga kapatid, pero hindi siya pinaniwalaan. Hanggang isang araw, inutusan sila ng tiyahin na magdala ng manok. Pagkabigay nila, bigla itong sumunggab, binuksan ang buhay na manok at kinain ang puso nito ng hilaw. Isa lang ito sa mga kakaibang ginawa ng mag-asawa na nasaksihan ng mga bata. Dahil sa mga kwento nila, kumalat ang balita sa baryo. May isang nakatatanda ang nag-alala para sa kaligtasan ng mga bata at kinuha sila palayo sa bahay. Kinabukasan, isang kaklase nila ang natagpuang patay, ang tiyan ng bata punit at kita ang lamang loob. Pinaniniwalaan ng mga taga-baryo na biktima ito ng aswang. Makalipas ang apat na araw, biglang nagkasakit ang bunsong kapatid at namatay. Sumunod, ang tiyahin din nagkasakit at pumanaw makalipas ang tatlong taon. Dahil sa mga nakita ng mga bata, kumalat ang paniniwala na ang mag-asawa ay aswang. At dahil wala silang sariling anak, sinubukan daw nilang ipasa ang sumpa sa pamangkin pero nabigo sila. Ang resulta, kamatayan ng bata at ang kinatatakutang sikreto ng mag-asawa. Dahil hindi naipasa ng tiyahin ang sumpa, naranasan niya ang isang mabagal at masakit na pagkamatay. Pero ang tanong, Paano mo haharapin ang isang aswang kung hindi mo alam kung ano ang dapat bantayan? Ang aswang ay isa sa pinakakilalang nilalang sa alamat ng mga Pilipino. Nakakatakot dahil kaya nitong magbago ng anyo para malinlang at makapanghuli ng tao. Sa umaga, madalas mukha lang silang ordinaryong tao. Tahimik, iwas sa tao, hindi mahilig makisalamuha. May ilan ding sinasabing maputla at mukhang may sakit. Pero sa gabi, nag-iiba ang anyo nila. Isa sa pinakakilalang anyo ng aswang ay ang malaking itim na aso. May pulang-pulang mata at kumikilos ng sobrang bilis. Kaya nga sinasabihan ang mga bata na kapag may nakitang aso sa gabi, umuwi agad at huwag nang tumambay sa daan. Minsan din, sinasabing nagiging itim na pusa ang aswang para makalusot sa mga bahay nang hindi napapansin. May mga kwento ring nagiging parang malaking baboy o ibon. Kapag anyo ng ibon, maririnig daw ang kakaibang tunog na tik-tik o wakwak. Ang tunog na ito ang senyales na may aswang malapit, kadalasan naghahanap ng buntis na mabibiktima. May mga nagsasabing kaya rin nilang gayahin ang boses at anyo ng taong mahal mo para malinlang ka at mapasunod sa kanila. Mas nakakatakot kasi ang panlilinlang na ito ay umaatake sa emosyon ng tao. Sa ibang kwento, kaya rin nilang maglaho o magtago sa paligid, kaya halos imposibleng makita sila hanggang huli na ang lahat. Sa ilang lugar, ikinukwento rin na ang aswang ay kalahating tao, kalahating hayop. Halimbawa, mukha silang tao pero may pangil, matatalas na kuko o paa na nakaharap pabalik. At sa ganitong anyo raw, sila pinakamapanganib. May iba pang nilalang na itinuturing na kabilang sa aswang pero may naniniwala ring hiwalay silang uri. Tulad ng manananggal, isang nilalang na nahahati ang katawan. Ang itaas na bahagi, tumutubo ng pakpak na parang paniki at lumilipad sa gabi para manghuli ng biktima. Ang ibabang bahagi, iniiwan nito sa isang liblib na lugar. Nakakatakot lalo dahil sinasabing may mahaba itong dila na parang ahas at ginagamit ito para sipsipin ang dugo ng mga sanggol sa sinapupunan ng buntis. Kaya madaling maintindihan kung bakit takot na takot ang mga tao sa aswang. Dahil kung kaya nitong mag-anyong halos kahit ano, bawat tao o hayop na makakasalamuha mo, baka hindi pala sila kung sino ang iniisip mo. Sa huli, parang nagiging payong salita ang aswang para sa iba't ibang klase ng halimaw sa kwento ng mga Pilipino.
Minsan din, ikinukumpara sila sa mangkukulam dahil sinasabing kaya rin nilang magbato ng sumpa. At ayon sa iba, may mga mangkukulam na mismo ang nag-aanyaya sa espiritu ng aswang para makuha ang kapangyarihan nito at maging isa rin. May mga kwento na kapag ang isang mangkukulam ay tumanggap ng kapangyarihan ng aswang, mahirap na silang patayin maliban na lang kung sasaksakin sila sa likod. Kung hindi, kaya nilang dilaan ang sarili nilang sugat para gumaling. Ang mabilis na paggaling ng sugat ay isa sa mga karaniwang kakayahan ng iba't ibang anyo ng aswang. Hindi rin nakapagtataka na maraming klase at bersyon ng aswang dahil sa dami ng isla sa Pilipinas, mahigit pitong libo. Iba-iba ang paniniwala at alamat sa bawat lugar. Pero kung tutuusin, pwedeng sabihin na iisa lang ang pinagmumulan ng lahat. Isang nilalang na kayang mag-anyong kahit ano, kumakain ng laman at dugo ng tao, at purong kasamaan. Dahil maraming paniniwala tungkol sa aswang, marami ring paraan para labanan sila. May nagsasabing ang asin at bawang ay nakakapagtaboy sa kanila. May iba namang gumagamit ng mga espesyal na langis. May payo rin na ang mga may sakit ay huwag matulog sa kwarto na may butas sa sahig at huwag gumawa ng ingay para hindi mapansin ng aswang. Isa sa mga pinakanakakakilabot na paniniwala ay kung paano daw pinoprotektahan ang sanggol sa sinapupunan laban sa aswang. Madalas daw silang sisihin kapag may nangyaring pagkalaglag ng bata. Ang paraan para maiwasan ito, ayon sa iba, ay ang ama ng sanggol ay kailangang gumapang hubad sa ilalim ng bahay at magwagayway ng espada. Marami rin ang naniniwala na dumadaan ang aswang sa ilalim ng bahay para makapasok, pero may kwento rin na nakikita silang kumakapit sa mga bintana. May isang kwento mula sa Cebu tungkol sa isa sa mga anyo ng aswang, ang manananggal. Ayon sa mga tao doon, may isang pamilya na kilalang may dugong aswang. Pero ang anak nilang babae ay napakaganda, kaya maraming lalaki ang nahumaling sa kanya. Sa kabila ng babala ng mga tao, may isang lalaki na nagpakasal sa kanya dahil hindi siya naniniwala sa mga pamahiin. Pagkatapos ng kasal, tumira sila sa bahay ng pamilya ng babae. Doon nagsimulang mapansin ng lalaki ang mga kakaibang kilos ng kanyang mga biyenan. Isang gabi, nakita niya ang kanyang biyenan na nakaluhod sa sahig, nakasuksok ang ulo sa butas.
Nagulat siya, pero lalo siyang natakot nang makita niya ito sa labas ng bintana, lumilipad na may malalaking pakpak papalayo sa dilim ng gabi. Sinasabi rin na kapag malapit nang mamatay ang isang aswang, kailangan niyang ipasa ang sumpa, kung hindi ay maghihirap siya hanggang sa kamatayan. Dahil matanda na ang ina, ibinigay niya ang kapangyarihan sa kanyang anak, na asawa ng lalaki. Pagdating ng hating gabi, umaalis daw ang babae at kinabukasan ay may balitang may mga katawan na natagpuan, pira-piraso o wala ng dugo. Walang malinaw na pagtatapos ang kwento ng lalaki, pero madaling hulaan kung ano ang naging kapalaran niya. Matagal nang may ulat tungkol sa aswang kahit noong ika sixteen na siglo pa nang unang makarating ang mga Kastila sa Pilipinas. Naitala nila na ang aswang ang pinakanakakatakot na nilalang sa paniniwala ng mga Pilipino. Hanggang ngayon, marami pa rin ang naniniwalang totoo ang kanilang pag-iral. May mga kwento pa nga na dahil sa takot ng mga magulang, pinapatay nila ang sarili nilang anak dahil iniisip nilang nagiging aswang na ito. Madalas na matatandang babae ang napagbibintangang aswang at sila rin ang nagiging biktima ng pananakit o minsan ay pinapatay ng mga tao sa kanilang komunidad. Maraming kaso na may napatay dahil inakala ng mga tao na sila'y aswang, pati na rin yung mga kriminal na pagkatapos gumawa ng masama ay tinawag na aswang. May isa pang kaso ng kanibalismo na ibinintang din sa nilalang na ito. Sa paglipas ng panahon, dumaan ang Pilipinas sa pananakop ng Kastila, Amerikano at pati na rin sa pananakop ng Hapon. Sa mga panahong iyon, ginagamit ng mga dayuhan ang paniniwala at pamahiin ng mga Pilipino para kontrolin ang mga tao. Isa sa pinakakilalang halimbawa nito ay noong dekada nineteen fifty, makalipas lang ng ilang taon matapos ang pananakop ng Amerika. Noong mga panahong iyon, may labanan laban sa mga Huk Rebels sa Luzon. Ang mga Huk ay unang nabuo para labanan ang mga Hapon at dati pa silang kakampi ng mga Amerikano. Pero kalaunan, nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng grupo at ng bagong gobyerno. Nag-urong ang Huk sa kabundukan, nag-ipon ng armas at naghanda sa digmaan. Dahil sa suporta ng mga taga-baryo, hindi sapat ang karaniwang taktika ng militar para pabagsakin sila dahil gusto pa rin ng U S na magamit ang Pilipinas bilang estratehikong lugar sa Cold War. Nag-isip sila ng ibang paraan. Gumawa sila ng psychological operations para sirain ang loob ng mga rebelde.
Alam nilang malalim ang paniniwala ng mga Pilipino sa mga aswang at iba pang nilalang, kaya ito ang pinakinabangan nila. Nagpakalat sila ng chismis at ebidensya na kunwari may aswang sa mga lugar na pinagtataguan ng mga Huk. May mga eroplanong dumadaan at may dalang speaker, nagbabanta na kapag hindi nila isinuko ang mga rebelde, mamalasin ang pamilya nila. At epektibo ito. Maraming rebelde ang sumuko at ang iba naman itinuro ng mismong mga tao. Hindi sila tumigil doon. Naggraffiti sila ng malalaking matang nakatingin sa mga bahay para takutin ang mga tao. Nagpakalat din sila ng mga kwento na may mga bangkay na nakita, tuyong-tuyo sa dugo, para mas lalo pang kumalat ang takot. Isang gabi, habang nagbabantay ang mga Huk sa bundok, umatake ang mga operatiba. Isa-isa nilang pinatay ang mga rebelde, iniwan ang mga katawan na may dalawang butas sa leeg na parang sinipsip ng dugo. Kinabukasan, nakita ng iba pa nilang kasamahan ang mga bangkay at agad silang nagsialisan. Sa loob lang ng isang araw, iniwan ng mga Huk ang bundok. Marami ang nagsasabi na ang aswang ay simbolo ng lahat ng pangit sa lipunan. Isa siyang boogeyman na madaling pagbintangan para bigyang linaw ang mga kakilakilabot na nangyayari, pero pwede ring sabihin na nilikha siya ng madilim na bahagi ng pagkatao ng tao. Ang aswang ay marahas, kumakain ng laman, bastos, at minsan pa'y may halong kalaswaan. Siya ang kapitbahay na tahimik, hindi nakikisalamuha, at laging pinagdududahan. Ang aswang ay parang naging sagot ng tao sa lahat ng bagay na masama at hindi maipaliwanag. Siya ang kriminal na pumatay ng tao. Siya ang babaeng iniwan ng minamahal at nagbitaw ng sumpa. Siya ang dahilan ng pagkalaglag ng bata sa sinapupunan o ng pagkamatay ng mga may sakit. Kapag may kumain ng kapwa-tao, sino pa ba ang masisisi kundi isang halimaw? Mahirap paniwalaan na tao mismo ang may kakayahang gumawa ng ganoong kasamaan. Halos lahat ng kultura ay may sariling bersyon ng nilalang na pwedeng sisihin kapag may nangyaring nakakatakot. Pero kakaiba ang aswang, tila wala itong kamatayan, laging may puwang sa imahinasyon ng mga tao. At doon na pumapasok ang tanong na gumugulo sa isip, paano kung hindi lang ito pamahiin? Paano kung hindi lang ito alamat? Paano kung isang gabi, mapadpad ka sa gubat ng isang isla sa Pilipinas at bigla kang makasalubong ng nilalang na hindi kayang intindihin ng utak mo? Ano kaya ang huli mong maiisip kapag dahan-dahang lumabas ang mahabang dila nito, bumaon sa balat mo at unti-unting inubos ang dugo sa katawan mo?
Dito na nagtatapos ang kwento tungkol sa aswang. At ayon, yan ang buong kwento ng aswang. Sana nagustuhan ninyo ang creepy pero napaka-interesanteng bahagi ng ating folklore. Kung natuwa ka sa episode na ito, huwag kalimutang mag-subscribe para hindi mo ma-miss ang susunod. At syempre, kung nasa YouTube ka, isang simpleng pag-like ng video ay malaking suporta na. Hanggang sa muli, mga kaibigan, naisin ninyo sana ang mahimbing na pagtulog kung kaya pa.